Papunta kami ng dental clinic today kasi magpapabunot si Prince ng ngipin. Medyo na traffic nga kami kaya pagpunta namin doon, inabutan na kami ng cut-off, so hindi natuloy yung pagpapabunot ni Prince.
Ano ba yan? First First time ko lang makatikim.
Dito tuloy, sayang. Bago nga kami umuwi, kumain muna kami sa Jollibee. Tapos itong si Prince, nagpa-picture pa sa Bini kasi idol niya daw. Na! <laughs> Idol mo ba si Bini? Ha? Tara sa si Daddy.
Sundan mo ako. Tingin.
Ayan nga, naka-video ka nga. <laughs> Idol mo si Bini, no? <laughs> Tapos nga, naisipan na rin namin dumaan dito sa park para naman mag-enjoy naman yung mga bata.
Wow.
Ayon?
Bebe. Bebe. Bebe.
Hello,
Bilangin mo yung elephant. Mataas yan, Daddy. Bantayan mo siya dun.
Tara na.
Magaspang yung ano niya.
<laughs> Grabe na ang mga <laughs> Hindi siya nadulas. Hindi ka nadulas? Ay, dito siya. Daddy, mag-airplane siya. Oh, wait lang, wait lang. Ayaw din. Wow!
Happy?
Nakakatuwa nga na merong ganitong public park dito sa Dasma kasi kapag stress na kayo or pagod na kayo, pwede lang kayo maglakad-lakad dito tapos tumambay, upo kung saan-saan. Then tahimik lang din yung lugar kaya masarap lang din magpahangin dito. Nung uuwi na nga kami, ito si Prince, ayaw pang umuwi, gusto pang maglaro kaya ayan, pinayagan ko na. Sa mga gustong pumunta pala dito sa park, libre lang naman dito, wala kayong babayaran. Then ang open nila ay three P M.
Magagalit na.
Tapos biglang lumipad sa akin, oh.
Ano, kukunin ka, Prima?
Pati nga, Daddy. Kunin mo nga. Anong tawag dito sa Lagubang, di ba? Lo, bye-bye! Bye-bye ka na kayo sa Lagubang.
Bye-bye, sa Lagubang, kalag alaga ko. Ayun ang alaga ko eh, lumaki. Ma, ganyan yun. Nabuhay lang.